Dahil nga po doon sa banta ng artificial intelligence, yung deepfake, di ba, yung kinokopya yung boses, no, at yung, uh, yung mukha ng isang tao, no? Eh maghihigpit po ang COMELEC doon sa paggamit po ng teknolohiya para po sa mga para po sa kampanya ng mga tatakbo po para sa twenty twenty-five midterm elections. At kabilang nga po dyan yung paggamit ng social media at ng artificial intelligence. Nitong buwan po ng Setyembre ay nagpalabas po ang COMELEC ng panuntunan. Ano? Kaugnay po niyaan, uh, dapat daw ay rehistrado yung mga gagamitin na social media platform at website ng mga kandidato. At meron pa silang ano, eh, mga karagdagan pang uh, mga panuntunan na inilabas para nga po makaalinsabay dito sa mga content, mga online content na ginamitan po ng A I technology. Kung ano po ang detalye niyan, eh kaugnay po niyan makakasama po natin sa linya ng ating komunikasyon si Attorney Maria Lourdes Fugoso Alcain, ang uh, mula po sa tanggapan, ang Chief of Staff po ng tanggapan ni COMELEC Commissioner Nelson Celis. Magandang umaga po, uh, Attorney.
Magandang umaga po, Miss Cecil.
Opo.
Magandang umaga rin po sa mga nakikinig po sa atin sa Usapang Tol.
Naku, ma- pa- pasensyahan niyo na po kami at napakaaga po <laughs> naming nambulabog. Although alam namin na talagang abalang-abala na po talaga ang COMELEC, ano, uh, uh, these days dahil uh, bukod sa huling araw ng pagpaparehistro ng mga botante, eh, umpisa na rin po bukas, ano, ng filing ng Certificate of Candidacy. Ma'am, ang, ang COMELEC po ay naglabas ng bagong uh, panuntunan. Ano ho? Kaya sa inyo na po manggaling, ma'am, itong mga bagong guidelines ng COMELEC para po doon sa paggamit ng teknolohiya, social media platform, yung paggamit po ng artificial intelligence para po sa mga kakandidato ngayong uh, sa darating po na midterm elections.
Opo, magandang umaga po.
Mm-hmm.
So ang, ang COMELEC po ay nag-issue po ng Resolution number one one zero six four or yung guidelines po on the use of social media, artificial intelligence, and internet technology for digital election campaign.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama na po dito ang, pro- ang prohibition at punishment para po sa misuse po for disinformation and misinformation.
Mm-hmm.
Kakalabas lang po, kakapromulgate lang po nito nitong September seventeen. So, ito pong resolution po na ito ay naglalayon po na maiwasan po natin ang pagkalat po ng fake news, ang pag-spread ng misinformation at disinformation ngayong darating po na halalan po.
Mm-hmm.
Meron po itong mga kaakibat po na mga requirements, kagaya po ang registration po ng mga digital platforms, social media accounts, websites, podcasts, blogs, and blogs, and other, other online campaign platforms po na gagamitin po para po sa kampanya po ng uh, mga ating mga kandidato po at ng mga parties.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Halimbawa, yung inyong mga um, official Meta, Facebook accounts, TikTok, ex-Twitter.
Mhm.
Hindi naman po yung lahat-lahat, but kung ano po yung gagamitin ninyo para sa pangangampanya. So requirement po yan na magkaroon po ng registration.
Mhm, mhm. Opo. Tapos ba, pe- mm.
Isang aspeto lang po yun. Opo.
Mhm. Tapos bawal din po yung paggamit ng mga fake accounts at bots, ano po?
Opo, ah, kasama po yun kung kayo po ay gagawa ng fake accounts at gagamitin nyo ito sa pangangampanya o halimbawa naman po sa pagkakalat ng misinformation or disinformation, ay bawal po ito sa ating um, resolution or guide na ito dahil isa ito sa mga tinatawag nating prohibited acts po.
Oho. Mhm. Mhm. Oh, y- yung mga gagamit ma'am ng ano, ng deepfake.
Naku po, yung deepfake po kasi, at ganito po, kung gagawa kayo ng deepfake, ibig sabihin talagang hindi nangyari yung isang event or wala naman talaga yung tao na yun, hindi naman talaga sinabi ng isang uh, kandidato o miyembro ng political party, tapos ginawa mo yung deepfake na yan at ginamit mo yan sa pangangampanya, eh kasama rin po ito sa prohibited acts po ng resolution po na ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bawal din po ito.
Mhm, mhm. Ma'am, yan pong mga binabanggit niyo, ang pangunahing layunin niyan, eh, para po maiwasan yung disinformation and misinformation, yung fake news. Ah, me- meron po bang ah, partikular na batas na pwe- pwede pong malabag pagka sinuway po yung inyong bagong panuntunan, ma'am?
Opo, kasi po, nandito po sa ating Section two sixty-one Z eleven of the Omnibus Election Code, matagal na po ito at sinasabi nito kung for the purpose of disrupting or obstructing the election process or causing confusion among the voters, nagpropagate ka po ng false and alarming reports or information, or nag-transmit or circulate, circulate ka ng mga false order, directives, or messages regarding any matter relating to the printing of official ballots, postponement ng election, transfer ng polling place, or basta sa general conduct of election.
Mhm. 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 Aha.
Ito po ay sinasabi sa batas natin ng Omnibus Election Code na mag, pwede kang maging guilty ng election of offense. So hindi man sinabi dito kung anong tool yung ginamit mo for misinformation or disinformation, kapag ito ay tungkol sa ating electoral process at sa ating general conduct of election, matuturing po ito na isang election offense.
Ayun. Opo. Mhm. Mhm, mhm. So at
At syempre po, um, sa atin din pong constitution, kumbaga ang ating saligang batas, talagang sinasabi natin doon sa Article nine C po, Section four ng Constitution, no, authorized po ang COMELEC po during the election period para po i-supervise at i-regulate lahat po ng enjoyment, utilization ng mga, kagaya po nito, media of communication or information, Mm-hmm.
Mhm. Mhm. Mhm.
at kasama na po dito ang social media at online media po.
Oho, oho.
Kumbaga, ang, prose- ang, sige po.
Ma Mhm. Ah, yes po, go ahead, ah, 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 Attorney Elkain.
Opo.
Mm.
So sabi nga ng Constitution natin, ang objective naman po natin dito ay para po makapag, makapag, uh, hold tayo ng isang free, orderly, honest, peaceful and credible election. Kaya po mat-, uh, marami po tayong, uh, pinagbabasihan na batas dito kung bakit ipinapatupad po natin itong regulation na ito.
Mm. Mm-hmm. At dahil yan po nabanggit ninyo, uh, yan po ay may sinasandalang batas, yung Omnibus Election Code. Ibig sabihin po, yung paglabag po sa ilalim niyan, eh, may katapat po na parusa. Criminal offense po yan, ano ho?
Opo.
Mm-hmm.
Pero ang sinasabi nga po natin, hindi naman po natin kailangang paabutin pa doon. Sabi nga po namin, mas gugustuhin po namin, eh, yun po kasi sa extreme na po na ano yun eh, sa ex-, gusto po natin na tingnan natin yun sa extreme na grave offenses na po ng yung pag, pagsasagawa ng prosecution.
Aho, eh, para... Mm-hmm.
Ang gusto po sana natin, i-prevent po natin ito. So kung makikiisa naman po tayo, lalo na kung tayo ay kandidato, political party, o kung hindi man, kasi sakop na po nito, hindi lang kandidato.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung kayo po ay isang vlogger or isa kayong individual, private individual or entity, pero kayo ay may plano po na inyong, ang inyong gagawin na account or ang inyong account pagdating ng campaign period, ng election period, gagamitin nyo primarily para po sa pangangampanya.
Yun. Yan. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Kahit hindi sa isang kandidato, gagamitin nyo sa pangangampanya sa maraming kandidato. Mabuti na po na magpa-register po tayo. Kumbaga, um, ilatag po natin, maging transparent na po tayo doon sa ating opo, ka, uh, goal po na makasali po doon sa pangangampanya at makilahok sa partisan political activity pagdating ng campaign period.
Ayun. Aha, aha. Oh. Mm-hmm. Aha. Ma- Ma'am, maigi po ito ay inyo nabanggit, ano, uh, Attorney Alcain. So, kung ang kandidato po ay kukuha ng influencer o ng vlogger, dapat po ba iparehistro ng concerned vlogger yung kanyang platform sa COMELEC?
Opo. Mm-hmm.
Ganun ho ba yun?
Opo, kasi kagaya nga po ng sinasabi natin, uh, nandito na tayo ngayon sa makabagong teknolohiya, makabagong pamamaraan ng pangangampanya sa digital election campaign.
Mm-hmm.
So ang COMELEC naman po, hindi naman po pwedeng manatili kami nakaupo at maging bulag sa kung ano naman po talaga yung totoong nangyayari dahil very much aware po kami na kahit may official campaign website kayo or account, yung mga kandidato natin ng political party, kumukuha po kayo ng mga private individual para po maging, kumbaga, sampu yung campaign, may campaign manager ka na official, pero sigurado meron ka pang ibang kinuha para mangampanya sa'yo.
Mm-hmm. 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 Eh, papaan?
Ngayon, whether binay
Aha. Aha. Go ahead po, Attorney Alcain.
register mo yung account mo.
Mm-hmm, mm-hmm. Kahit na sabihin po na hindi, personal ko tong ano, advocacy na suportahan yung isang kandidato. Wala, walang bayad yon, walang, walang pera na involved. Kailangan pa rin po iparehistro yung kanyang platform.
During the campaign period, meron po tayong authority po, lalo na during the election period actually, meron pong authority ang COMELEC to regulate and supervise all this uh, media uh, communication, pati na po yung social media dahil nga po gusto natin, may, may Fair Elections Act tayo, maging patas din po, magkaroon po ng um, application ito sa ating current times po.
Mm-hmm. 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 Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
So whether or not um, binayaran ka or hindi, pero ang sabi nga po natin sa regulation, whether hindi ka man binayaran ka nga po or hindi, pero kung primarily use, primarily use ang inyong account para po ipangampanya, uh, promote or i-promote mo yung, yung isang kandidato or mangampanya ka against one candidate, yun ang gagawin mo primarily, yun ang gagamitin mong account, and then you should register that.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
At may mahaba naman tayong panahon para makapag-register at makapag-desisyon.
Mm-hmm. Babalikan ko yung issue na yan, Mama, pero kasi nabanggit ninyo during the campaign period. So, ibig pong sabihin, yung inyo po bang panuntunan na binabanggit, it will commence sa official campaign period pa lamang po. So, in the case of uh, national candidates, magisimula po yan, tama ho ba, ng February? Tapos yung uh, local candidates, March. Papaano po yung, ano po, yung window period from October uh, before the start of the official campaign period? Kasi kung hindi pa po iiral yung ating mga panuntunan tungkol sa campaigning, kasi according to according to Supreme Court po, eh, no such thing as premature campaigning, ano ho, Attorney Alcain, ano po yung pa pwede nating gamiting batas dito po sa mga lumalabag, yung mga gumagamit po ng deepfake, yung mga nagsasamantala po sa mga social media account para magpakalat po ng misinformation at disinformation, ma'am?
Opo. Opo, ta mm-mm. Ah, kami po sa COMELEC, malinaw na malinaw po kasi yung aming jurisdiction po, yung authority namin eh.
Mm-hmm.
Kaya po, sabi nga namin, ma malakas po yung loob namin na implement ito dahil kahit sa Supreme Court po, marami po tayong desisyon na sinasabi, at this point, mula sa pagsimula ng election period, January twelve halimbawa, kumbaga may authority na po yung COMELEC to regulate, magpati yung mga ads, di ba po?
Aha. Mm-hmm, mm-hmm.
So sabi nga po natin, yung campaign period ng senatorial and party list candidate, magsisimula lang siya sa February eleven, twenty twenty-five.
Aha. Mm-hmm.
Yung House of Representatives naman, parliamentary, provincial, local officials, March twenty-eight, twenty twenty-five yung pangangampanya.
Mm-hmm.
So basically, doon po natin i-implement siya. Pero po yung ating registration, sinasabi natin, hanggang one month before the election period or hanggang December thirteen, pwede po sila magpa-register ng kanilang mga accounts sa COMELEC po.
Mm-hmm. Aha. Aha. Mm-hmm.
And then prior to that, halimbawa, paano kung, kasi ang binabanggit natin kanina, during the election period at ginawa mo yon, doon ka magkakaroon ng, ng offense.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But kahit naman po, sabihin natin, kulang po yung batas natin talaga eh, pagdating sa social media.
Pa- pwede ba, ma'am, ano?
Pero kung halimbawa, uh, halimbawa,
Pwede ba, ma'am, gamitin yung ano? Yung uh, Cybercrime Prevention Act?
opo, opo, papunta po tayo dun nga eh. Kung halimbawa ikaw, isang kandidato, may isang tao halimbawa na, na sinisiraan ka or Hindi na factual, hindi news yung pinapresent, kundi talagang alam mo po yung ginagamit yung online platforms para siraan ka.
Aha, aha.
Kahit hindi pa ito nag-take effect, pwede naman po silang mag humingi ng tulong halimbawa sa N B I Cybercrime, na magiging kapartner din po natin, Cybercrime Division, P N P, kasi kahit kami po during the implementation of this regulation, talagang kami ay makikipag-ugnayan at makikipag-partner po sa mga ahensyang ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dahil talagang para mas malalim po halimbawa yung if ever yung mga pangangailangan na inve-, investigasyon, talagang magre-refer din po kami.
Mhm. Aha, aha.
So sa ngayon, whether nagsisimula na kami with this implementation of these guidelines, meron naman pong iba pang, um, uh, legal basis para po yung mga ibang, mga ibang magiging biktima, di ba, ng mga ibang, ng mga ganitong krimen, halimbawa, ay pwede po silang lumapit po sa ating mga ahensya ng gobyerno.
Mhm. Yes. Mhm, mhm. Oho, kumbaga, well, ano po, hindi pa rin sila lusot sa ilalim ng batas, ano po?
Opo, hindi po, opo.
Opo. And then one more thing po, Attorney Alcain, kasi marami pong mga pwedeng gawin eh, to circumvent yung binabanggit niyo pong uh, panuntunan at batas, especially ito pong Omnibus Election Code. Eh, papaano naman po, ma'am, kung gagamitin po yung kanilang social media platform, either para mag uh, propagate po uh, ng, ng balita, whether in favor or against a certain candidate, will it, will it still fall under yung parameters po ng inyong panuntunan sa paghihigpit po ng uh, paggamit ng social media platform and uh, other means of technology?
Kung halimbawa po ito po ay pagbabalita, di ba po, ng mga factual na mga pagbibigay ng factual na impormasyon na pagbabalita, hindi na po siya uh, nasasakop po ng regulation.
Mm-hmm.
Pero kung ito ay pangangampanya po, uh, hindi naman po kayo news agents, uh, alam niyo po yun, parang kung ginagamit niyo siya, iti-take into context yung paano mo siya ginamit at ano ba talaga yung, yung gamit ng account mo.
Ayun. Aha. Mhm.
Kasi kung makikita po doon na, okay, nag-share ka ng isang balita, the rest po ay hindi na po balita.
Aha.
Halimbawa, talagang gumamit ka na ng mga fake news, nag, um, nagkalat ka na ng disinformation at misinformation, eh pasok ka pa rin po dito.
Mhm, mhm. Ayun.
So hindi lang po kasi kami limited dito sa legal po natin na dito pong halimbawa pag-refer sa N B I or kami po pag-iimbestiga po sa level po ng task force kasi may task force po kami.
Mhm, mhm. Aha. Aha.
Natututok po talaga dito.
Mhm.
Talagang maghahanda po na tumutok sa monitoring and detection.
Mhm.
But at the, um, at the same time po, meron kaming partnership with the technology platforms.
Ayun.
So, kung hindi ka man, kung sa tingin po nila, ay naku, matagal yan na proseso, dadaan pa yan sa legal na procedure, ganyan.
Mhm. Aha.
Eh, alam po natin, ang mga bagong problema na dala ng bagong teknolohiya, dapat po makabago din po at practical yung mga solusyon.
Yun. Mhm, mhm.
So kami po, agad-agad po, meron po kaming special um, government sala, halimbawa sa partnership po with other platforms like Meta, at pag sinabi namin lumabag ito sa resolution na ito ng COMELEC sa batas na ito ng Pilipinas at ito yung mga accounts po, whether registered ka or hindi, i-request po namin ng immediate takedown po ng um,
Mhm. Aha.
Ayun.
account.
Oh.
Opo.
And lastly, ma'am, nabanggit niyo po, you have uh, coordination with Meta. How about coordination po with C I C C, D I C T, at yung iba pa pong mga tanggapan ng pamahalaan na nag, uh, na, nangangasiwa o nagpopulis ng ating uh, online uh, platform?
Opo.
Meron din ho kayong coordination with them, ma'am?
Opo, hindi lang po coordination kasi simula pa lang po nung binubuo ito, talaga pong very participatory po eh. Kaya medyo matagal din po yung proseso ng, sabihin natin parang umaaga po kasi hanggang December thirteen pa naman yung registration.
Mm-hmm.
Pero bago po ito nabuo, marami pa pong pinagdaanan. Meron kaming mga um, stakeholders forum, consultation sa mga eksperto sa technology, A I, pati na po sa ating mga ahensya.
Mm-hmm. Aha.
At kausap na rin po talaga sila before pa po ng ating butihing chairman at ang ating en banc para po maging kapartner po sa pag-implement nito.
Mm-hmm. Wow.
Hindi naman po ito ang unang pagkakataon. But even with the previous committees and task forces, talaga pong um, malaki po ang tinutulong sa atin ng ibang ahensya.
Mm-hmm. Ah.
And even the accredited citizens arms ng ating mga election watchdog, na kahit kami po kailangan bantayan din nila kami.
Mm-hmm.
At kami bukas na bukas po sa kanila dahil kahit po nung binubuo natin to, meron pong pagkakataon na naglaan kami just one big session para lang po pag-usapan ang uh, pagsisiguro na hindi natin maaapakan ang freedom of expression.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm.
So talaga pong inaral po natin ito bago po uh, buuin.
Yun. Aha.
Hindi po siya isinulat lang ng, um, yun, gusto lang po natin mag-guidance, pero may pinagdaanan po siyang proseso talaga.
Yun. Apo. So you have uh, you have strong partnership pala sa ating mga ahensya ng uh, pamahalaan. Ako, maraming salamat, ma'am, sa inyong uh, very comprehensive na pagpapaliwanag tungkol po sa isyong ito.
Opo.
Uh, at uh, maraming salamat po sa oras na inyong inilaan para po sa aming programa.
Maraming salamat din po, Miz Cecil, and sa Usapang Tol po para po sa pagkakataon na magbahagi ng impormasyon po po dito from the COMELEC.
Mm-hmm. Opo.
Maraming salamat po.
Marami pong salamat.
Thank you.
Mm, yan po si Attorney Maria Lourdes Fugoso Alcain, ang Chief of Staff ng tanggapan ng COMELEC o tanggapan ni COMELEC Commissioner Nelson Celis.